Hello mga papi, ito yon. Siya si ate yung nanalo. Ayan. Tara rito. Ito ba yon yung na-request mo? Oh, di ko kasi matandaan eh, kaya inaantay ko na lang magpunte. Ano ba isa mong anak? Lalaki, babae?
Babae din po.
Ah, ito bigyan na lang natin ito. Ito maliit. Okay na to sa kanya. Tingnan mo ah. Ano kasi yan, mga na-stock ko lang. So, pinamimigay ko.
Thank you po.
O, mamaya na lang yung GCash, no?
Apa, apa.
O, ayan mga papi ah.
Thank you po.
Ayan. <laughs> Proof na legit po tayo. Pinuntahan ako ni ate. Kanina kasi nag-live ako. So, siya yung sharer natin at follower. So, susunod na live, iba-iba naman yung pamimigay natin. Ayan na. Taga saan ka, ate?
Taga Tiaong po.
O ayan, siya yung nag-comment kanina. So, nag-screenshot siya. Kaya sinunod naman niya yung mga mechanics. Kaya nanalo siya. Ayan. Bye-bye, ate. Ingat mga papi. Ayan. O, ayan na. Para patunay na legit. O, mamaya na lang yung GCash, no?